Magandang araw mga ka-anxiety. Uh, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa nervous system. Ito yung uh, naintindihan ko lang ha. Ito yung uh, naunawaan ko kung paano nangyari ito, yung mga pangit natin na nararamdaman. Yung, kumbaga yung ibabahagi ko sa inyo is yung function ng nervous system natin at yung mga uh, ano yung kinalaman niya sa mga pangit natin na nararamdaman. Kasi ganito yan, alam nyo kasi, kapag ka tayo kasi eh, diagnose na ng anxiety disorder o nararanasan na natin ito, ang nangyayari kasi sa atin eh, uh, nalilito na tayo, uh, nagtataka na tayo, nagtatanong na tayo, uh, nag-aalala na tayo, natatakot na tayo o nababalisa na tayo. Yan, walang katapusan yan na yan na yung ginagawa na natin kapag ka nararanasan na natin yung anxiety disorder. Kaya nga, kailangan nating malaman yung eksakto kung bakit natin nararamdaman yung nararamdaman natin. Physical man ito o emosyonal. At kung bakit din natin iniisip yung iniisip natin. Kasi, kaya lang naman talaga natin ito nararamdaman eh dahil nga yung nervous system natin eh sobrang pagod na. Kumbaga, hindi lang siya napagod, kundi pagod na pagod. Ito yung gusto niyang magpahinga, gusto niyang mag-relax, tapos hindi ta, hindi natin ibinibigay. Kaya lalong lumala ng lumala yung nararamdaman natin. Kaya kapag ka nakaranas tayo ng pangit, eh magtataka tayo kung bakit natin yun nararanasan. Kasi ito yung function ng nervous system. Sabi nga dito, the nervous system is responsible for intelligence, learning, memory, movement, the senses, and basic body function such as your heartbeat and breathing. Alam nyo, kapag ka pagod na yung nervous system natin, ito yung function na naapektuhan sa atin. Ito yung intelligence natin. Yung intelligence natin, ito yung creativity natin o yung mga idea natin. Kaya nga kapag ka, halimbawa, nagkaroon lang tayo ng konting problema, parang hindi na natin kayang lutasin. Yan yung naapektuhan sa atin. Dahil nga yung nervous system natin eh sobrang pagod na. Kumbaga, yung intelligence natin eh parang sinasabihan mo na yung sarili mo na parang ang bobo-bobo mo na. Di ba? Kaya nga dapat kasi maintindihan natin kung bakit ito nangyayari.
Kaya mamaya ipapaliwanag uli natin yan. Ito kasi isa-isahin natin kung ano yung mga apektado sa atin, kung bakit natin nararanasan yung mga pangit. Ito yung pangalawa, yung learning. Ito naman yung learning, ito yung nahihirapan na tayo na umintindi. Kasi parang naiinis na tayo o nabibwisit na tayo sa hindi natin maintindihan na parang yung ugali natin pumapangit na nga, di ba? Kasi nga, yung ang nangyayari kasi sa atin, yung learning natin na kahit alam naman na natin, kumbaga natutukoy na natin yung isang bagay, parang hindi na natin matukoy. At yung ang bilis natin makatuklas, tapos parang hindi na tayo makatuklas, ayaw na, uh, hindi, nahihirapan na tayong makatuklas, di ba? Yung mga katiyakan natin parang hindi na sigurado kasi feeling natin yung mga natutunan natin eh parang nabaliwala lahat dahil nga sa yung nervous system natin eh napagod nga. Sa madaling salita, pareho lang din sa intelligence, parang sinasabi natin na yung sarili natin para tayong nabubobo na tayo, di ba? Ito pa yung pangatlo, ito yung memory. Ito nga yung sinasabi ko na kapag ka, uh, yung nervous system natin pagod na, no? Naapektuhan na yung mga alaala natin. Ito yung alaala kasi natin, yung kapangyarihan nito ay mapanatili at yung maalala natin ang mga nakaraang karanasan, yung mga impormasyon o yung, yung tinutulungan tayo ng ating memorya sa utak na maalala ang maraming alaala, di ba? Pero ang nangyayari kasi dahil nga apektado yung nervous system natin, eh yung pinapaalala ng memory natin, eh yung mga pangit, yung mga pangit natin na karanasan. Kaya lalo tayong naiinis at lalong pumapangit yung pakiramdam natin. Ito naman yung pang-apat, ito nga yung movement. Yung movement, ito naman yung pagkilos. Yun nga, parang wala na tayong gana. Wala nang ano, tinatamad ka na. Di ba? Yan yung apektado. Tapos ito naman yung senses. Yung senses, ito yung paningin, pangamoy, pandinig, panlasa, o yung hahawakan mo. Ito dahil apektado yung uh, nervous system natin o dahil nga pagod, apektado rin ito. Kung meron ka lang maamoy na ano, parang sensitive ka na eh. Kahit yung pandinig, yung pandinig mo, kahit dati, uh, kahit ang ano lang, nagugulat ka na. Kumbaga, kahit hindi naman ganun kalakas, ngayon parang nagugulat ka na. Parang kapag nagulat ka yan, natatakot ka na, di ba?
Tapos ito naman yung heartbeat at saka yung breathing. Yung heartbeat at saka yung breathing, eh, ito yung kapag ka-diagnose nga tayo ng anxiety disorder ay isa rin ito sa sintomas niya, ang nahihirapan tayong huminga at saka yung malakas ang tibok ng puso natin. Ngayon, kaya ko nga sinasabi sa inyo na kailangan nyong malaman kung bakit nyo nararamdaman ang nararamdaman nyo. Kaya natin ito nararamdaman dahil nga yung nervous system natin ay pagod. Kumbaga, wala kasi tayong sakit, kundi yung nervous system lang talaga natin ay pagod. Ngayon, kaya kailangan natin pagpahingahin yung nervous nervous system natin sa pamamagitan ng hindi tayo magre-react. Kasi nga, kapag ka nag-react ka sa hininga mo na nahihirapan kang huminga, tapos ang reaction mo eh, sasabihin mo mamamatay ka na, o ganun din sa heartbeat mo, sasabihin mo na uh, heart attack na. Ngayon, hindi mo yun mabibigyan ng pahinga yung uh, nervous system mo. Kaya yung discomfort na yan, eh, tuloy-tuloy mo yan na mararanasan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na kailangan nyong malaman na yung nararamdaman nyo na yan, na hirap sa paghinga o yung malakas ang tibok ng puso nyo ay isa lamang pagod na nervous system. Yun lang. Huwag nyo nang bigyan ng masamang kahulugan. Pero ang katotohanan kasi dito, no, pagod lang talaga yung nervous system natin. Hindi po siya na-damage. Kasi kung na-damage siya, eh malamang, di ba, halimbawa kung may, may damage na yung nervous system natin, eh malamang di na natin to, hindi na, hindi na, hindi lang ganito yung mararanasan natin. O kung sabihin natin ito ay isang sakit, eh dapat nakita na ito sa check-up, di ba? Kasi yung sakit sa nervous system, eh gagaya ng Alzheimer, uh, Parkinson, epilepsy, stroke, at kung ano-ano pa. E kaso wala naman, di ba? Ngayon, para kasi ito, eh, uh, para makapagpahinga yung nervous system natin, eh, kailangan lang talaga nating tigilan. Kumbaga, kung nakaranas na tayo ng pangit, tigilan na natin na mag-react o tigilan na natin na magreklamo. Kagaya ng intelligence natin, kung naapektuhan na yun, huwag na natin sabihin na parang nabububo na tayo. O yung learning na, yung learning, kahit alam mo na, tapos nakalimutan mo, yun, sasabihin mo na parang wala ka ng kwenta, parang ano ka na, hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. Hindi na po dapat ganun. Ganun din sa yung memory mo, kung pinapaalala niya yung mga pangit, eh dapat sabihin nyo sa sarili nyo na tapos na yun. Hindi nyo na dapat yun uh, dinadala sa present. Ganon din sa halimbawa yung movement mo, kung tinatamad ka na, ipalipasin nyo lang. Hindi yung uh, kumbaga sinasabi nga na hindi dapat tayo nagpapatalo, hindi dapat kayo nagpapatalo doon sa mga pakiramdam na ito dahil ito ay isa lamang pagod na isipan. Kumbaga pagod nga na nervous system na kailangan magpahinga. Kailangan niyang magpahinga sa pamamagitan nga ng wala kayong gagawin. Hahayaan nyo lang lahat na maramdaman yan. Kasi nga pagod lang siya, hindi siya na-damage. Kasi kung sige kayo reklamo o sige kayo uh, halimbawa husga kayo ng husga o gawa kayo ng gawa ng paraan dyan sa nararamdaman nyo, eh wala, lalo siyang mapapagod, lalo siyang hindi magpapahinga o lalo siyang hindi makapagpahinga. Kaya yung discomfort na nararanasan nyo, yung mga pangit na pinaparamdam sa inyo ng nervous, nervous system nyo, eh tuloy-tuloy kasi nga hindi mo nga siya binigyan ng pahinga. Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Kaya hanggang sa muli.